So ito guys, sa quick reaction lang po tayo ha. O kasi meron ngayong isang tao na hindi muna pwedeng pumunta sa Valenzuela. At yan po ay walang iba kung hindi yung si Kapuso actor Rob Gomez. <laughs> Okay. Natatawa ko kahapon yung kay Xian Gaza, di ba? Sinasabi niya, bakit ganun yung mga artista ng GMA? Magkaka-issue na lang, hindi mo pa kilala. <laughs> Sa totoo lang, kahapon ko lang din narinig itong si Rob Gomez dahil doon sa buong mga issue na to. Pero in fairness, at least, di ba, sikat na siya, kilala na siya ng mga tao, hindi lang yung mga nanonood ng Magandang Dilag. O kasi po, yung nagkaroon siya ng kontrobersiya, di ba, kay Harlene Budol. So si Budol po, dininay po niya na meron silang relasyon itong si Rob. O, tapos itong isa pa pong nalilink dito kay Rob ay itong si Bianca Manalo na alam naman po natin ay partner ni Senator Win Gatchalian. Naku, lagot ka Rob. Lagot ka talaga. Naku po, Diyos ko po. Huwag ka munang dumaan ng NLEX o MacArthur, di ba? Iwas-iwas ka muna. <laughs> Iwas-iwas ka muna sa may parteng Valenzuela. O kasi po, yung mga screenshot ng mga messages galing daw kay Bianca ay nilabas po doon sa social media kahapon at ito daw po ay galing sa partner o dating partner nitong si Rob. May anak kasi sila, siguro hindi na niya matake yung pambababae nitong si Rob, kaya nakuha niya yung cellphone, in-upload yung mga screenshot. O yun. So, wala pa po tayong naririnig doon sa side ni Bianca kung totoo o hindi. Baka naman ito po ay ano lang, magkaibigan lang sila, close lang sila. Baka naman sila po ay nagko-coffee lang o tumatambay <laughs> lang. Hindi po natin alam. O, kasi ang sabi nga ni Bianca, o kaya mo pumunta that early, 7 a.m. O, sabi nga noon sa mga post ng mga vloggers na iba, grabe naman 7 a.m. ang aga. 'Di ba? Sa bagay 7 a.m. Morning, 'di ba? Parang para happy yung morning, energized ka buong araw. Iyon. So, brought my dogs here sa Makati. Let me know para I can go back to BGC early to see you before I leave at 10 a.m. He's not here. He's in Valenzuela. So yun po yung medyo <laughs> controversial na sinabi niya na kasi kung magkikita lang sila as friends, bakit niya kailangang sabihin na he's not here, he's in Valenzuela? Yung mga tao iniisip kaagad na ito ay si Senator Win Gatchalian. 'Di ba? Na he's not here, he's in Valenzuela. So sino ba yung taga Valenzuela? O itong partner ni Miss Bianca Manalo.
O tapos, meron pang isa, ito I think from IG naman to. "You didn't reply on Telegram. Meron ka na namang na-pick up na ibang girl, no?" <laughs> So, yun. Patay na naman tayo dyan. So, actually, mas ano eh, mas light itong kay Bianca. Yung kay Harlene kasi na mga palitan, merong kakainin kita, kain tayo. May nabasa pa ako doon, Victoria Court. So medyo ano eh, lantad <laughs> yung mga post eh. 'Di ba? At itong si Harlene Budol naman ay single naman. So wala namang problema on her part kung sakali. Itong kay Rob, ang sinasabi naman ni Rob ay hiwalay na ata sila ng partner niya. So itong kay Bianca talaga ang may problema lang kasi of course alam ng lahat ng tao na siya ay partner nitong si Senator Win Gatchalian. Ano kaya ang reaksyon ng kampo ni Senator Win dyan? Diyos ko po. Diba? Parang nakakahiya din, 'di ba? Syempre sa mga lalaki, alam niyo 'yan, 'di ba? Na parang nakakahiya din 'yun na pag ganun yung mga nangyayari or ganun yung mga chismis, kahit na hindi totoo nga eh, kahit na hindi siya totoo, kasi ano lang naman eh, meet lang naman, wala namang ano kung anong gagawin, di ba? Di naman natin alam eh. Kahit na gano'n, pero parang ang pangit pa rin nung dating dun sa mga kalalakihan, 'di ba? Yung term nga na ang pangit pakinggan, pero yung term na ginagamit yung naiputan, 'di ba? So parang ang pangit pakinggan. So baka naman ano, friendly lang to, baka naman nag-coffee lang sila, baka naman nag-gym lang sila. So wala, wag naman natin pag-isipan kaagad ng masama, 'di ba? Kasi syempre, pag sa social media, di mo talaga mapipigilan yung mga tao na isipan ng ganun. <laughs> Pero anyway, sa akin lang ha, dito kay Rob, mas kakabahan talaga ako <laughs> doon sa magiging reaksyon nung boyfriend na politiko nung babae na nalilink sa akin. Doon talaga ako kakabahan. Kay Budol, yung career ni Budol ang lakas eh. 'Di ba? So tingin ko hindi maapektuhan niya, baka nga masisikat pa lalo si Budol eh. Pag diyan eh. 'Di ba? Kaso yun nga, pagdating dito, wag muna ako dadaan ng Valenzuela. Iwas-iwas muna tayo ng Valenzuela. Just to be safe lang, 'di ba? Hindi natin <laughs> alam. Baka syempre, kahit naman wala kayong ginagawang masama, eh baka, 'di ba? Baka kung ano isipin. Iwas-iwas na lang muna tayo <laughs> para safety lang, para safety lang. Pero anyway, maganda din naman sa career to ni Rob ngayon, no? Kilala na siya, pinag-uusapan na siya, 'di ba? No mga lahat ng mga vloggers, lahat ng mga showbiz ano, pinag-uusapan na. Showbiz news outlets pinag-uusapan na, 'di ba? So nakatulong pa. Yun lang talaga, hindi ka lang muna matatapak diyan sa NLEX, <laughs> diyan sa MacArthur, iwas-iwas muna. So <laughs> yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.